Great morning mga karuba! Andrea Mariel Cells here once again para i-share sa inyo ang newly turnover unit ng ating client which is na-reserve niya last November 2022. So ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo ako. Let's go! At ayan nga, ini-inspect na ng AIF ng ating client from South Korea ang kanilang newly turnover Alice Townhouse. So ito nga ay nagkaroon sila ng schedule ng March 1 para sa kanilang house inspection. And si client natin, ang uwi niya is March 8. So babalikan niya to once nandito na siya sa Pilipinas.
Kamay ka, ma'am. Thank you, ma'am. <laughs> <laughs> Ganda ni Ma'am. <laughs>
Nakakatuwang isipin at syempre nakakataba din ng puso dahil nagtiwala sa atin ang ating client. Dahil nga syempre total stranger tayo, nakausap niya lang tayo through online, nag-video call siya at nagpadala ng kanyang reservation fee para i-reserve ang kanyang bagong Alice Townhouse. So congratulations po sa inyo, Ma'am May Rowella, at sa bago nyong Alice Townhouse. Ngayon, nakikita nyo na ang inyong pinaghihirapan dyan sa South Korea. So see you po sa susunod na inyong pagbabalik dito sa Pilipinas. See you soon, Karuba! Please do like and hit the notification bell down below to subscribe to keep you all guys updated. Thank you for watching!